Hello mga lalabs! Welcome sa inyong panonood. Nagluto po ako ng kilawing labanos. Ayan po. Napakasarap po ng labanos. Alam nyo, favorite ko din po itong gulay. Namiss ko to dahil matagal na din po akong di nakapagluluto nito. Ang sinahog ko po sa kanya ay lamang loob ng baboy. Ginisa ko na po siya sa mantika, bawang, sibuyas, at saka nilagay ko na po yung laman loob ng baboy, at saka syempre patis. Sinangkutsa ko po siya. At nung nasangkot siya, syempre nilagay ko na po yung ating labanos. At saka syempre, pagkalagay ko ng labanos at medyo malambot na, sinabawan ko po muna siya para lumambot at hindi po matigas ang labanos. At syempre, nung maluluto na mga lalabs, na medyo malambot na ng bagya, nilagyan ko na po siya ng paminta. At saka nilagyan ko siya ng pampalasa na magic. Syempre, yun po ang nilalagay ko sa ulam, ang magic sarap. At pagkayari po nun, syempre, malambot-lambot na, dun ko nilagay ang suka. Syempre, ang suka po ay masarap pampalasa sa ating kilawin. Masarap po yung may konting asim. Ayan, namiss ko to mga lalab, sobrang sarap. At gustong gusto ko din po yung labanos sa sinigang. O, diba? Napakasarap ng aking ulam. Ayan, kilawing labanos. Pwede naman po ilagay dito yung laman loob ng baboy. At pwede din naman yung karne ng baboy na laman tsaka taba. At tsaka pwede naman din yung laman loob ng manok. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay na sahog. Pero gusto ko kasi yung laman loob ng baboy. Yung may halong atay, ganon, yung baga, puso, yan. Gusto ko yung ganon, masarap. O, paano? Maraming salamat sa inyong panonood at luto na ang aking ulam. Thank you for watching. Maagang nagising ang inday, kaya nakaluto agad. Ayan, di ba ang sarap ng aking ulam? Try nyo na rin magluto ng ganito mga lalabs. Nakakamiss yung ganitong ulam talaga. Ang sarap. Paalam sa inyo. O, di ba ang sarap ng sahog? Thank you very much. Bye-bye.